Hello mga kabayan, this is M J, your O F W vlogger here in Hong Kong. Sa vlog po natin ngayon, gusto ko po lang pong i-share sa inyo yung aking other social media account. Ginawa ko tong vlog na to dahil napansin ko kasi na may mga kababayan tayo, mga subscribers ko na nagko-comment sa aking um, social media or sa aking dito mismo sa ating comment section. Yun nga lang, minsan hindi ko nasasagot. Siguro kasi natatabunan. So kaya ang ginagawa ko, ilalagay ko ito sa aking description box. Kung nakita nyo, yan o. Description section pala, yung datang tawag <laughs> doon. Yan, description, description section at saka sa ating comment section. Yung mga link na yan, yun yung mga link ng aking social media. Like for example, Twitter, Facebook, tsaka Instagram. Para mas madali sa inyo na kumonek sa akin. Lalo na kung may maitatanong kayo. Like for example, minsan kasi may mga kababayan tayo na itatanong, may maitatanong sila and then through Messenger. So makakatulong ito para sa iba na gustong mapas, mas mapadali yung pag-connect. Ipapakita ko rin sa inyo yung uh, pictures. Like for example, yung uh, Facebook personal account ko. Ipapakita ko sa inyo yung pictures para pag clinick nyo yung link, makikita nyo agad. Kasi minsan maraming mga uh, kaparehas ng name sa Facebook, di ba? Tapos maraming mga pictures, hindi mo alam kung sino dito yung si ano, ganyan. So, mas madali sa inyo na ma- malaman yon. Pero bago ang lahat mga kabayan, gusto ko lang po i-share sa inyo na dito sa akin channel, dito ko sinishare ang buhay ko bilang isang O F W dito sa Hong Kong. Kaya naman, kung may mga katanungan kayo, feel free to comment. So, ayan, magsimula na nga tayo. <laughs> Again, yung mga link, i-check nyo sa ating comment section at or i-check nyo sa ating description section, okay? First ay ang ating Facebook personal account. Iyan po ang aking personal account. Okay? Search nyo lang M J Miano. Or kung hindi nyo gagamitin yung link, i-search nyo lang sa Facebook M J Miano. Yan po yung pictures. Madali lang nyo lang po yung makikita. At tapos, yung Facebook page naman natin. Magkaiba yun ha. Kanina, yung una is personal account. Yung ito naman is Facebook page account. Yan po, O F W in Hong Kong. At yan din naman po ang picture. Diyan ko po sinishare. Halos magkaparehas lang sila ng content dito sa YouTube uh, channel ko at dun sa aking um, uh, Facebook page. Yun nga lang, medyo hindi ako nakapag-post um, ng mga long uh, video doon. Hindi ko alam siguro sa wifi or hindi kaya ng data ko. Basta, mas nagpo-post ako doon ng mga shorter version ng mga vlog ko mula sa aking YouTube channel. And again, Life of an O F W pa rin. So, feel free to comment kung may mga katanungan kayo. And next is my Instagram account. Yan po yung aking Instagram account. Yung panghuli ay ang aking Twitter account. Actually, yung Twitter ko, ginagamit ko lang siya na pang comment. Hindi ako masyadong nagpo-post sa Twitter, pero um, active naman ako doon. Uh, dahil ginagamit ko yun. Like for example, may mga account ako na fina-follow tapos gusto kong mag, um, mag-comment, yun ang ginagawa ko. Bale, ginagamit ko yun for reaction, pang ganyan. Kaya mga kabayan, pag gusto nyo ako na ma- i-search sa Facebook, yan lang pong gagawin nyo. It's either use the link or uh, i-search nyo na lang sa Facebook, Instagram, or sa Twitter. Para hindi kayo malito kasi masyadong maraming pangalan, magkapareha, diba? Sa, lalo-lalo na sa Facebook. So, yun. So, mga kabayan, thank you so much for watching. Please, mga kabayan, continue to support my channel by